Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 19 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San José, asawa ng mahal na Birhen Maria. Kamusta? Kilala si San José bilang ang asawa ng mahal na Birhen Maria at ang ama ampon ni Jesus Kristo. Sa banal na kasulatan, inilarawan siya bilang isang taong matuwid, masunurin sa Diyos, at tapat sa kanyang mga tungkulin. Siya ay simpleng karpintero na nagtatrabaho sa Nazaret. Ang mga ebanghelyo ay naglalarawan na si San José ay pinili ng Diyos upang maging tagapangalaga at tagapagtanggol ng mahal na Birhen Maria at ni Jesus, ang anak ng Diyos. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon na kanyang pinagdaanan, nanatiling tapat siya sa kanyang misyon at pananampalataya. Narito ang isang dasal kay San José. O Diyos, aming Ama, nagpapasalamat kami sa iyong biyaya sa pamamagitan ni San José, ang mapagbigay na asawa ng mahal na Birhen Maria at ama ampon ng iyong anak, si Jesus. Tulungan mo kaming maging tapat sa aming mga tungkulin at sundin ang iyong banal na kalooban tulad ng ginawa ni San José. Naway patuloy niyang gabayan ang lahat ng mga pamilya at mga manggagawa sa kanilang buhay at paglalakbay. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.